Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid, magandang araw po. Nandito po tayo sa Garcia Hernandez for the Sport Fest sa mga altar boys sa pitong parokya po. At meron nagko-comment sa atin, si Mark Arances. Sabi niya, si Jesus ba di ay ka? Tao ra ka oy. Ikaw dapat ang magserbisyo sa Ginoo. Ayaw pa serbisyo. Tudloi imong flock sa pulong sa Ginoo. Imong gitudlo kabuang. Unsaon pagdaot sa mga Kristohanon? Yan po ang tanong o komento sa ating mahal na kapatid. Tayo daw ay hindi si Kristo. Hindi tayo pa serbisyo, kundi tayo ang saserbisyo. Salamat kapatid sa komento mo. Dapat atin sagutin lang ito, no? So, paano natin ito sagutin? No? <laughs> Dahil nagpo-post tayo na may nag-serve ng pagkain, after sa misa may mag-serve ng pagkain. Bakit daw siniserbisyuhan tayo? Dapat tayo ang magserbisyo. Yan ang sabi ng ating mahal na kapatid. Okay? <clears throat> So, paano yan? Paano natin sagutin yan? No? Alam nyo ba na si Kristo nagsasabi sa Matthew chapter 10 verse 40, man siguro ito? Tingnan natin. 41? No. Ang tumanggap sa inyo ay tumanggap sa akin. Matthew chapter, mga ang ano dito, gantimpala po eh. Ang label. Ang tumanggap sa inyo ay tumanggap sa akin. At ang tumanggap sa akin ay tumanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumanggap sa isang propeta dahil ito'y propeta ay tatanggap ng gantimpala na uukol sa propeta. So kung mag-serve tayo sa mga alagad ng Diyos, kung makatanggap ng gantimpala yung alagad sa Diyos, ganun din yung matanggap mo, yung gantimpala, no? At ang tumanggap sa isang taong matuwid, dahil ito'y matuwid, ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. Tandaan ninyo, sino mang magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig sa isa sa mga maliit na ito, dahil siya'y alagad ko, siya'y tiyak na tatanggap ng gantimpala. So, malinaw na malinaw mga kapatid, kung magsisilbi tayo sa mga tao na alagad ng Diyos, ay tatanggap din tayo ng gantimpala. Hindi dahil tayo ay Diyos. Hindi naman tayo <clears throat> nag-claim na tayo ay Diyos. Tayo ay hindi Diyos, alagad lang. Tayo ay tinawag ng Diyos, pero hindi naman tayo nagpakikilala <clears throat> na tayo ay Diyos. No? At nagsiserve naman tayo. Kailan ba tayo nagsiserve? Sa pag-celebrate natin ng mga sacrament. Yung pari ay nagsiservisyo sa bayan ng Diyos sa pagpakain nila sa spiritual. Kailan po yan? Sa pamamagitan ng mga sacrament, pagdidiwang ng misa, pag-celebrate at pag-administer ng sacrament, dyan ang paraan. Dyan ang paraan na nagsiserve ang pari sa kanyang bayan. Ano ba yung sabi ni Kristo kay San Pedro? Ito ang sabi niya, Sa John 20 verse ano ba ito? 15? 21 verse 15. Ito nakasulat. Ito ang bilin ni Kristo kay Pedro. Tinanong si San Pedro kay Kristo, ano po ba yung tanong ni Kristo kay Pedro? Pakainin nila, pakakainin nila. Tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit sa mga ito? Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo. Tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, opo, Panginoon. Alam ninyong mahal ko kayo. Sabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit. So, pangatlong ulit po, tinanong si Pedro. Ano yung misyon ni Pedro? Papakainin yung kanyang karnero, pakakainin yung kanyang mga tupa. So ngayon mga kapatid, yan po ang paraan na nagsiserve ang mga pari, ang mga apostol sa pamamagitan ng pagpakain ng mga tupa. Kailan ba mapakain ang mga tupa? Sa pamamagitan ng Eukaristiya. So sa tanong niya, magserbisyo ka. Hindi ikaw ang dapat serbisyuhan. No? Nakaserbisyo na ba ang pari? Every time magdiwang siya ng misa, nakaserve siya sa bayan ng Diyos. Dahil siya lang ang makaselebrate ng misa. Hindi kahit sino, mga kapatid. So, yung mga tao naman ay naghahanda ng pagkain para sa pari, no? Dahil sa tuwa at sa galak na sa pamagitan nito ay ma-inspire lalo yung pari. Dahil nagpapakain siya spiritual ng mga tao, yung mga tao naman nagpapakain <laughs> sa pari ng material sa pamamagitan ng pag-prepare ng pagkain. Pero hindi sila obligado doon. Pero yan talaga ang gusto ng mga tao, na magsilbi din sa pari na nagsilbi sa kanila sa pamamagitan ng mga sakramento. So anong sabi? Isa-isahin natin, punto per punto. Sagutin natin ang ating mahal na kapatid. Meron pa tayong maraming sasagutin, no? So keep in touch lang dahil sasagutin natin sila with a humble heart. Si Jesus ba di ay ka? So, hindi naman ako si Jesus, no? Wala naman tayong sinasabi na tayo ay si Jesus, di ba?
Meron ba akong talk na sinasabi ko, I am the Son of God? Wala. So yung obserbasyon ni kapatid Mark Arances, parang malayo ito. <laughs> Tao ra ka, uy, no? Totoo. Ito ay totoo na tao lang ako. Hindi naman talaga ako si Kristo. Si Kristo ay Diyos. Ako po ay likha lang ng ating Panginoong Hesu Kristo. Hindi kailanman na nagpakilala tayo na tayo ay Kristo, tayo ay Diyos, tayo ang Panginoon. <laughs> Wala po yan. Ikaw dapat ang mas magserbisyo sa Ginoo. Ayaw pa serbisyo. Ikaw dapat ang magsilbi sa Diyos, sa kanyang bayan. Hindi ikaw dapat silbihan. <laughs> So, totoo naman yan, no? Vice versa yan eh. No? Magsilbi ang pari sa mga tao at ang mga tao din ang magsilbi sa pari. Dahil tayo po, let us serve each other. No? Kailan nagserbisyo yung pari sa mga tao? Every time mag-administer siya ng sacrament. Every time magpunta siya, anointing of the sick, confession, mag-celebrate ng misa para sa pagkain spiritual sa mga tao, mag-elaborate sa magandang balita. Ito ang ginagawa natin, no? Ina-elaborate natin yung magandang balita using social media po. Okay? At ano pa yung ano niya, tudlui imong flock og pulong sa Diyos. Turuan mo yung ano, yung mga tao mo, so yung mga bayan ng Diyos, sa salita ng Diyos. Kaya nga nagko-quote tayo ng Biblia eh. Di ba? Every time sasagot ako sa mga accusation ng ating mahal na kapatid, banal na kasulatan ang kino-quote natin. Imong ginatudluan o kabuang unsaon pagdaot ang mga Kristohanon. So tinuruan ko daw og mga kabalastugan yung mga tao, yung mga kapatid natin sa pag-atake sa bawat isa, no? Totoo ba yun? No? <laughs> Parang hindi natin yun ginawa, no? So, kapatid, wala naman kaming tinuro na siraan ang ibang sekta. Sinagot lang natin with a humble heart po, no? At yan po ang sagot natin kay kapatid na Mark Arances. So, napas mo ang gaingon anak pader. Basin walking po. <laughs> Si Rosemary Sabino Montajes. So, binabasa na natin yung mga komento nila at sasagutin natin dahil parang malinawan naman kahit hindi para sa kanila. Para lang sa mga nanonood natin na laging sumusunod. Ang tinuturo natin dito, hindi kabalastugan, hindi pagsiraan, kundi paglilinaw lang sa mga tanong or mga argumento patungkol sa relihiyon. Hindi naman tayo nag-uusig sa kanila. Na sinasabi lang natin ang katotohanan kung ano kaganda yung simbahan na tatag ng ating Panginoong Hesukristo. Marilyn Molina Gagara, nagagalak ang taong may puso na magserbisyo sa isang pari na nagbibigay din ng serbisyo sa simbahang Katoliko. Oh, ang ganda ng sagot ni kapatid na Marilyn. No? Hi, Father Darwin. Maayong hapon diha. Si Jubilin Ibaya Salisi. Si Toots Aldamar nanood sa Ato Franco. Kulang sa pansin lang ang nagkomento <laughs> diri si Jean Marie Novo. So, si Teresa Norbe Rigino. Good afternoon, Padre. Watching from Bacolod City. Oh, kumusta kayo, taga Bacolod? So, hindi pa ako nakapunta sa Bacolod. Mga Ilonggo yung Bacolod, no? Oh.
Yes, Father. Mix na po. Parang,
They don't listen you, Father. Wala jud ka magsulti og bad sa mga kapatid natin na si Ili Pabatao Cantaro. So, alam naman ng ating mga kapatid, no? Na hindi tayo nagsasalita ng maanghang sa ating mga mahal na nandito. Si Minari Son nanood sa atin. Salamat po. Si Honor Test, maayong udto, Padre. Watching from Labi, Zamboanga del Sur. No, salamat po. Si Milene Arabaca. Hello, Father. Good afternoon. Thanks for the good servant. Maora taon ang kalipay sa mga pari nga panggaon sa parokyano na ibog lang sila, Padre. <laughs> Salamat, igsuon. Maganda yung mga sagot natin ng mga listeners natin. So from time to time sagutin natin yung mga komento na mapansin natin, hindi natin masagot lahat dahil libo-libo po yung nagkukomento sa atin. Nandyan sa Facebook, nandyan sa YouTube. Hindi natin masagot lahat. Pasensya na po. Sa kanila, ibang sekta ay may mga sinungaling ang ipalaganap nila. So, let us pray na lang, kapatid na Dave, Maria Carmen. GC Delgado Trinidad is watching. John Villamer. Good afternoon, Father. Good afternoon din.
Good afternoon, Father Darwin. Gitgano watching from Minglanilla. Cebu, see you puhon inig-visit nimo diri amping permi. God bless you. So, maraming salamat din, no? At si Gladys Masi India, no? Gladys Masi India. Oh, may mga India na nanonood natin ngayon, no? <laughs> Salamat po. At si Eva Bouvier, mayong palis padayon sa ilahanan nga totally the close ng occult third eye. So, balatandaan na na-close na yung occult third eye kung ano, kung hindi ka na makakita, hindi mo na madama, hindi mo na ma-sense, hindi mo na marinig, hindi mo na wala ka nang makita ng mga ibang nilalang, ikaw lang ang makakita. So, wala nang tatabi sa'yo, wala ka nang panaginip na consistent na may nanliligaw sa'yo na lalaki. Si Rinad Arimas, Padre, mayong udto, paano malalaman na walking possessed, no? Ang isang tao? During exorcism lang yan at deliverance, kapatid. Si Pai Paloma, hi Father, watching from Maasin City, Southern Leyte. Si Sostines Daduya Alikdan. Hello Father, seminarians from Pangasinan here. Oy, patuloy ka kapatid ha. So marami ng mga seminarista na laging sumusubaybay, laging sumusunod sa ating programa po. Para na makaadto pod ka sa Mindanao kung pupunta ako sa Mindanao this coming August sa Tagum po. Ipopost natin yung lakad natin sa sunod na mga araw. DJ Mesias Nalugon, nagtanaw nato. Si Mini Husayan from Taiwan nanonood sa atin ngayon. Salamat dre, daghang nalig-on sa pagtuo. So maraming na tatag na tibay, naging matibay sa pananampalataya. Yan po ang komento ni <clears throat> kapatid ni Rom Amo. So, dami nagko-comment, no? The altar boys, altar server from Bais City, si Ruji Zuzubrado. Salamat kapatid. At Father, exorcist ba si Father Rinaldo Cue? Si Olive Olay. Isa sa mga exorcist sa Cebu, di ba? Si Father Rinaldo Cue.
Si shout out ko taga Sagbayan, labi na sa Dagnawan, Father. So maraming nanonood natin sa Sagbayan, no? Shout out ako sa mga paisano ko. Sana makapunta ka sa amin, Father, sa Bukidnon, si Tena Lina. So in God's time po, makapunta tayo, makabisita tayo dyan, no, sa Bukidnon, in God's time. Pwede ba yung ito, mangutahan ako? So, pwede ba magbutang og Benedictine cross sa door niya ang nagpuyo live-in partner? Ah, pwede naman lalagyan ang mga pintuan natin. So, kung live-in partner, invite nyo na dahan-dahan yayakap sila sa mga sakramento po. Good afternoon, Father. Watching from Busay, Cebu City. Makita-kita tayo sa Cebu this coming July 11 sa Mabolo, bro, no?
Yes po.
July 12 ay sa San Remigio.
Sa San Remigio at Danao.
July 13, Danao, Cebu.
St. Thomas de Villanueva Parish.
14,
Sa Camotes.
Camotes. Okay. Yan lang ang schedule natin sa Cebu, no?
Yes po, Father.
Oh, yan po yung <laughs> schedule sa Cebu natin. Hana Laranjo, nagpadala sa atin ng 100 stars, ano? At si Sister Ami na Elga, padala din ng stars. So, i-greet natin yung mga generous na nagpadala sa atin ng mga stars. Yeah. Leah Tababa, 50 stars. Si Ejer Lee, 10 stars. Si Milani Hernandez, 10 stars. Si DC Aba Yari, hi Father, good afternoon po. Always watching from Hong Kong. Parang bago ito ah, nagpadala ng stars. At si Ami na Elga na 100 stars. Si Rosemary Montejes, 100 stars. Si Mercy Alvarez, lagi po ito. At si <laughs> Ami na Elga na padala ng 100 stars. Salamat po. At asang venue sa Mabolo, Padre, sa ano no? St. Joseph?
St. Thomas de Villanueva Parish.
St. Thomas ba yun?
Ay, sa ano?
St.
Saint
Joseph.
Joseph the Patriarch Parish.
St. Joseph the Patriarch, no? Sa Mabolo, sa sentro talaga, no? Si Me here is watching. Si Gladys Simparios, good afternoon, Father. Oh, nagpadala si lagi ito. Every live natin, no? Present si Sister Gladys, no? Good afternoon, Father. Ask lang ko, kanus asa imong schedule sa Surigao City. May Surigao ba tayo, bro?
Wala na po.
Wala pa, no?
Wala pa.
No. Salamat kay Father na ayo ko sa through online blessing nimo sa asin. Wow! Na ako karon sa Singapore nag-work. Ano yung i-contact mo ito si ano bro? Si Jima Gogo para makuha yung testimonya niya, no? Gumaling daw siya sa kanyang ano.
Salamat, kapatid, ha. So, yan, ang mga sacramentals lang yan, ha. Lalong-lalo na kapag, malapit tayo sa mga sacraments. Dandahan tayo babaguhin. Hindi naman instant na bago tayo. Si Margaret de la Cruz, nanood sa atin. Prayer ra jud ang ma-share nako nimo, Father. Yes, mas mabuti. Yan ang pinaka the best. Myrna Mingito Galos. Yung mga dasal ninyo ang kinakailangan na natin upang tayo ay maging matatag sa <clears throat> pagharap ng mga pagsubok na dinadaanan natin lahat po. Unta makaabot ka diri sa lugar sa Zamboanga. Si kapatid na Iripet Che, Princess Abilia nanood sa atin. Si Iris Baco, sabi niya, hi po, dili na ka maka-reschedule sa San Roque Parish Uling, parokya ni Father Monel. Pupunta po ako, no? Pero hindi natin so, sa parokya lang, no? Hindi natin i-post, no? Sa parokya lang tayo po. Pero hindi yan exclusive lang sa parokya po yan, okay? Marilo Montimor Conejos nanonood sa atin. Si Juliet Blue nanonood din. Sana makapunta ka diri sa Bacolod, Padre. Praying for your protection, Padre. Sige, in God's time po. Sino yan?
Si Ana Luz.
No.
Shout out ni Ana Luz.
Shout out ni Sister Ana Luz Loren Narisma. Salamat po. Salamat po sa pagpadala para sa scholarship sa mga seminarista. Walo na pala yung lumapit sa atin, Brother Edison, at tutulungan natin yan, no, sa pamagitan ng ating pagtulong through here sa social media po.
Dami na.
So, yan lang sa muna mga kapatid, ha. Salamat sa inyong lahat. Fighting Maria, Tatak FT with a humble heart po. God bless.